Okay guys, si Butingting ito at nagbabalik na naman para isang video na pakikinabangan. Yung video ito po ay para sa mga kagaya kong may edad na na mahirap nang humanap ng trabaho sa mga kumpanya. Yan, kahit driver po tayo, kahit skill natin ng driver, mahirap din po humanap ng trabaho, may age limit na po. So ito pong ginagawa natin na ito ay para po sa atin. Hindi po masamang matuto sa mga gawain ng mga maliliit na bagay, mga electric fan, washing machine, o kaya ano, aircon, mga ganyan po. Uh, yan, lahat po ng ano bagay yan, natututunan po yan. Yan. Ako man po ay ganyan din nung araw, wala din yung alam dyan. Nagpursige lang po ako matuto. Yan. Ito nga pala yung shafting yan, itong electric fan na ito. Yan. Itong electric fan ito, ang history po nito ay napulot lang natin sa labas. Tinapon na po ng may-ari dahil daw po ayaw umikot. So, ang ginawa po natin dito ay pinalitan na lang po natin ng shafting kasi stock up na po. Ito po yung stock up na. Ayan. Pinalitan na po ng shafting at saka yung kanyang capacitor. Ayan. Pinalitan natin ng luma pero malakas pa. two microfarad. Okay? Ayan po. Ganyan lang po yung pagtanggal. Oh. Apat na to, apat na tornilyo screw type. Tapos yan. Babalik natin yan. Yo. Tapos yan, ganyan. Okay. Uh-huh. Yan. Para magkasya. Yan. Yun. Yun. Pasok na ito, guys. Tapos may apat na tornilyo. Okay. Ito po. Ayan, tornilyo yan. Apat yan. Para po dito yan. Sa motor. Gamitan natin ng nagbabawal na teknik. Mabilis. Pag ganito po guys, mga ganyang trabaho natin na ano. Kaya ko po ngayon, wala po tayong biyahe. Nakabiyahe naman po tayo kanina. Dahil naghatid tayo ng estudyante dyan sa Mapua, sa Cabuyao, Laguna. Pag uwi natin, ito naman po ang ating inatupag. Mag-share ng mga konting kaalaman sa mga kababayan natin. Yan, hindi masamang matutunan po itong mga ganito. Maigi po ito. Ayan, oh. Ayan. Ayan, umikot na. Oh. Ayan. Tapos meron po ditong pin. Ito po ilalagay dyan. Oh. Para yung L C po niya ay hindi dumiretso pag nilagay natin. Ayan po. Ganyan lang po yan. Ayan. Ganyan lang po paglalagay niya. Yun.
Pag ayaw pumasok, balik rin. Ganun lang po yan. Yun. Hmm, ayaw pa rin eh. Ayaw pagsama. Sabi nga nila, pag matigas, pag pumasok, ganda. Yun, sumobra naman. Ito, ready po na sa yung buong na guys. Ito nga. Kabit natin muna ito ang kanyang motor. Yun, no? Yun, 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 yun. Ito. Hey, sandali po, ayusin ko na. Okay, ang tako yun, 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 nalaglag na ang kanyang tali. Ayun. Ano tayo ng tornilyo. Ayaw. Mm-hmm. Yes. Ito. Ah, sa ilalim yan. Dito guys, oh, sa ilalim natin susuot yan. Ayun. Hmm?
Ah, meron pa tayo dyan cooking oil.
Oo, oh, mantika. Bakit?
Wala. Mahina na magpasukan eh.
Hindi na ako mantika doon sa ano na.
Magsuot.
O di magdala ka. Ano nilalagay?
Ay, no.
Sa plastic na siguro.
Ayun.
May
Ay, bili ako doon sa S M ng isang malaki yan.
Ako naman, konti lang siya ang fraction na kailangan, panggisa lang. Dala ka lang ng kalahati ng...
Eh, para ano, para kung sakali maubusan na tayo ng mantika na.
Ay, ang mahal-mahal nun.
Ah.
Bumili ka sa Dali yung maliit lang na pouch na ganyan.
Ano ba naman tong aking mga laga na itong iingay ay?
Meron doon twenty, twenty lang.
Alam naman na may ang kanilang ama ay vlogger. Maiingay.
Tanong mo kay Ate Lorne kung meron yun. Yung mantika sa pouch.
Alam nila nagbablog ang kanilang ama. Ang iingay naman.
Uyo, kanina pa.
Oo. Ay bakit? Kaya kahirap pa itusok ito. Ayun, kaya pala eh. Talaga naman, oo. Ayun, dali mo bata. Okay. Yun. Tapos to guys, dito sa ilalim.
Tawa ka na ng
Yun o, guys, magpasok ng mga ano, wire. Ganito. Maliliit ang butas. Kailangan pang bali-baliin. Tapos malabo pang mata natin. Ayun, wala na. Talagang matanda na. Matanda talaga. Buti na lang meron tayong ganitong hanap buhay. Yan talaga. Ay, pahirapan talaga pumasok. Eh, wala mahaba pasensya eh. Ay, nako. Yun. Ayun, makisama ka naman. Ayun, dali. Ayan, ay, sabit-sabit pa.
Di pa tayo nag-aalmusal dito guys. Oh. Bali nung pinutol ko pala itong mga wire ito guys, nagtira ako ng mga may kulay-kulay din. Yung mga kulay niya, yun, para pag binalik natin, magkakasama pa rin sila. Ayan. Oh. Kasi pag pinag pinutol natin yan ng ano, ng pangalan nito, yung sagad na sagad sa pagkaputol. Pag binalik natin yan, nahirapan na tayo maghanap. Share-share lang po ng konti. Paki-like naman po ang ating video kahit na pangit. Basta paki ka lang po, suporta lang po. Sa saan ba't gaganda rin ang video natin. Pag tayo sumisweldo na kay paring YouTube, yan. Maganda ng ating content yan. Yung ating cellphone na Realme, ay magiging ano, iPhone. Naku po, Diyos ko Panginoon ko. Hindi ka mahal noon. Plus. Yun, daddy. Ito nga po ay pangkapit daw sa bahay at ayaw ni misis ng mahaba, yung mga taas. Pang kwarto lang po ito. Yun. Pero pag may bumili, ah, ito po yung sinasabi ko na pag may alam po kayo kahit konti lang na ganito, pag-repair mga ganyan, malaking bagay na po dyan kasi hindi na po kayo mawawala ng trabaho niyan pag ganyan. Diba? Yan lang po yan, ah. Yun, daddy. Yun. Oh, ganyan. Tapos dito na lang. Mm-hmm. Lalagyan natin ngayon ng alak. Ito. Ito, ganito. Ayan. Lagyan natin sa gilid para hindi maghiwa-hiwalay. Oh, mahaba-haba na natin video. Hey guys, the final countdown. And the final countdown. Isawa na guys. Final countdown. Ayun. Ayun, umikot na oh. Taan, taan, tatatong, tatatong. Mm, may panggamit na to. Oh, tatama sa jay. Tatama, tatama ka. Bakit? Okay, thank you.